Yung ano, 10,000. Ay, cash out nga dapat ang i-ano. Yung pera na i-ano, dapat akong tatanggap na pera.
Magandang umaga sa bawat isa. Ano po, kwento ko lang sa inyo na meron akong isang customer na na-scam. Dahil nagpasend siya, nagpa-cash in doon sa number na ibinigay niya sa akin, na di naman niya sinasabi sa akin na yun ay may nagsabi sa kanya na siya ay nanalo. Pero kung sinabi niya yun, eh hindi ko yun agad itutuloy kasi nga, pag ganun sinabing nanalo ay scam iyon. Pero siguro sa excitement niya na siya nga ay nanalo daw ng 20,000, pati ako ay nadamay. Kasi kilala ko naman po yung nagpapadala, lagi siyang nasa tindahan at kung magpa-cash in siya sa akin ay malalaki rin namang halaga. Kaya kumbaga hindi ko agad hinanap sa kanya yung amount na pinapa-cash in niya. Noon lang na na-send ko na at sinasabi ko na yung pera, ay sabi, nanalo nga daw siya. Alam niyo po yung pinapanood niya, yung Tutok to Win sa Facebook, na hindi naman siya legit na page. At saka yung kay Willie Revillame, hindi po siya legit na page. Doon siya sumasali. Na itinatype niya yung number niya doon hanggang sa may tumawag sa kanya na nanalo nga daw siya. Tapos binigyan siya ng number na sabihin daw sa tindahan, huwag sasabihin sa tindahan na siya ay nanalo. Ang sasabihin ay cash in. Yun. Sumunod naman siya sa pinag-uutos. At yun nga, lumipad yung kanya 10,000. Pero hindi po ako pumayag na syempre, pera ko yun, na wala siyang iniabot na pera. Kaya ang ginawa po namin ay yung pong cellphone niya ay pinaiwan namin at sabi namin mag-iwan din siya ng 3,000. Nakakaawa. Syempre, hindi mo naman po masisisi yung tao dahil lahat naman ay gusto sabi kumita. Kaya lang, dapat nga maging mapagmasid tayo, maging yung presence of mind pagdating doon. Kasi nga, pag sinabing nanalo, wala ka namang sinalihan, wag po tayong maniniwala doon. Tapos susunod tayo sa pinag-uutos nila. At wag po tayong basta-basta, kumbaga ay yung mga pages na nilalike natin, siguraduhin po natin na ito ay legit, lalo na po yung may mga palaro na iyan. Na katulad ng Tutok to Win, hindi naman po yun legit. Kaya ingat-ingat po tayo sa pag-join-join sa mga games na akala natin ay porket sikat yung pangalan na nakapangalan sa page ay totoo na. Nakakaawa naman po yung mga simpleng tao lang, nagtitinda lang po yun ng nagtitinda ng pinipig. Kunti lang po kinikita tapos ganun lang yung gagawin ng mga tao. Kinausap ko rin po yung ano talagang matigas. Matigas sila na ayaw ibalik yung pera nung ni ate. Kaya, yan, maging aware po tayo, wag po tayo basta-basta makikinig sa mga ganong nanalo-nanalo. Yan, maging lesson nga po. Yun lamang po, binahagi ko po sa inyo kasi syempre nakakalungkot. Nakakalungkot po talaga. May mga taong walang puso na nanlalamang talaga ng kapwa. Yan. Marami po salamat at sana yung naging lesson po ito sa bawat isa. Yun lamang po. Happy watching.